Pero hindi ako mag-voice record.
Isang mapagpalang araw. Nais ko lang ipakita yun sa lahat ng tumulong sa aking bahay. Yan, ito po, wala. Yan, dati sahig pa lang. Ngayon, simento na simento ko. Eh, sa tulong niyo po. Yan. Hanggang doon po siya. Yan. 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 Po, yan hanggang doon. Yan. At ito pala yung sawali, oh, sawali. Na bili ko. Yan. Hanggang doon po yan. Ito kasi yung CR namin ito eh. Yan. Yan, ito CR namin. Yan. Dito po yan. At itong yero pala, ito, nakabit ko na rin, dalawa. Yan. Ayan na, may ano yan, wire, pero wala na, putulan na kami. Yan. Yan. Pinutulong kami ng kapatid ng asawa ko. Yan. Itong yero ngayon, no, yero. Hanggang dito lang yung kabit ko pala. Yan. Yan, ito pa yung, hanggang dito yung flooring lang na ano ko. Hanggang dito lang, ang ano pa yan. Yan. Medyo, ito pa yung simento na iwan. Yan, ito siya. Yan, ito na lang. Ay, makating kubiko na lang, ipunan ko na lang ito. Kaya itong ano ko, ito yung una ko. Kasi dito kami kumakain ng asawa ko. Yan, ito yung asawa ko ngayon, nakaupo siya. Yan. Nais ko lang pasalamat pala sa tumulong sa akin. Salamat una ko una sa Panginoon. Sunod, ang Mix Vlog. Thank you, thank you si Sawing. Si Sirelin. Dati itong napakan ko, no? Nakita butas pa ito. Thank you, sis, ha. Maraming salamat sa tulong mo, sis. Mami Guaps. Thank you, thank you, Mami. Maraming salamat sa mga tulong niyo po. Manny Sevillar. Thank you, thank you po sa Sir Manny. Sa mga tulong sa akin.
Sir Glenn Wenner, Pogi. Pogi ng Alaska. Itong pogi na maraming salamat pala sa tulong mo, Sir Glenn Wenner. At sa aming sekretary, Teresa Francisco. Sis, ito na pala sis. Yan. At iba rin po lang shoutout ko para kay ano, Rema TV. Bro. Ito na po yung tinulong ng ating mga kasamahan. Kaya nagpasalo ko mga sa Team Lucky Nine. At po na, si Mami Guaps. Thank you po ha, uli. Si Sawing. Marisi Villar. Si Lim. Teresa Francisco. Maraming maraming salamat. Manny Sibillar. Thank you po. At Sir Glenn ha, thank you, thank you pala. Ulit-ulit na, ay, lito na ako sa. At ito pala yung asawa ko, gusto rin palang.
Sa lahat po ng tumulong sa amin, maraming maraming salamat po. Huwag po kayong mag-alala, lahat po ng tinulong nyo ay mapupunta po sa mabuti, hindi po mapupunta kung saan-saan man po. Basta po ito yung pinakita po sa inyo ni Kaarya, nandyan na po yan lahat. Napunta po dyan sa maganda, hindi po sa kung saan-saan. Maraming maraming salamat po. And God bless. Marami po pong bibigay sa inyo si Lord ng pagpapala, siksik, liglig at umaapaw. God bless po.